May inextra na akong trabaho ngayon, oh. Oh, akyatin natin, ha. Inextrahan ko lang po ito. Extra lang tayo dito. Kasi nag-alisan daw ang ano, ang tauhan. Ayan ang kinabit natin, oh. Bagong ano. Ayan. Oh, akyatin natin. Baka sabihin nyo ako nagbibiro. Oh, ayan, oh. Bagong gawa yan. Tayo nagmason dito. Nagmason tayo dito ngayon. Ayan. Bagong ano, bagong, ay, hindi pala bago. Tira-tirahan. Tira-tirahan. Hoy daw yung mga taga Bicol. Salamat po. Iniwan ako nung kasama ko si Bay. Yan, oh. Baba tayo. Bastos ko, ano? Suminga ako, ano? Yan, oh. Oh. Yan, ang bagong gagawan. Extra, extra lang. Bagong mini extra. Ayan, oh. Oh. Yan, ang halo. Ayan, oh, sila, oh. Mga kasama ko, oh. Ayan, oh. Yung kasama kong yan, oh. Shout out. Shout out. <laughs> Tawa-tawa. Shout out kay Alfredo Lacerna Vlog. Oh, paano? Tama na itong ganitong video.